Ito ang balita ngayon, viral ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balita, Vice President Sara Duterte matapang na nagsalita sa publiko matapos idawit sa isyong kinakaharap ni Pastor Apollo Quiboloy at sigaw ng mga Duterte supporter. Ang Korte Suprema ang may karapatang humatol at hindi ang Senado. Matapos ipahayag ng testigo na si alias Rene sa pagdinig sa Senado na si Vice President Sara Duterte at ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na may dalang bag na naglalaman di umano ng baril na galing di umano kay Pastor Apollo Quiboloy. Ang naging testimonya ng testigo na si Rene ay bahagi ng investigasyon ng umano'y sexual na pang-aabuso at pagmamaltrato ng ilan sa kanyang miyembro sa Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Quiboloy na pinangungunahan naman ni Senadora Risa Hontiveros ang investigasyon. Kaya Vice President Sara Duterte matapang na humarap sa publiko at nagpakawala ng isang maanghang na salita laban sa mga taong umaakusa sa kanila. Ayon pa sa kanyang Facebook post, pahayag patungkol sa paratang ng isang testigo sa isyong pagkuha ng bag na may lamang mga baril, February twenty, twenty twenty-four. Mga kababayan, assalamualaikum. Sa kasaysayan, naging kagawian na ang pag-atake at pagbato ng samut-saring isyu laban sa Vice Presidente. Marahil sapagkat ang Vice Presidente ang tumatayong pangunahing hadlang sa mga nangangarap maging Pangulo. Hindi ko ikakagulat dumami pa ang mga kaso, investigasyon, testigo, paratang, atake at paninira laban sa akin sa mga susunod na araw, linggo, buwan at mga taon. Naniniwala ako na may tamang panahon para sa lahat. Panahon ngayon ang aking pagtatrabaho. Tutuparin ko ang sinumpaang tungkulin. Uunahin ko ang mga tunay na suliranin. Uunahin ko ang Pilipino. Shukran. Unquote. Naniniwala nga ang Vice President Sara Duterte na ang lahat ng mga binabatong issue at pag-atake sa kanya ay dahil sa malaking balakid dito sa sino mang nagnanais na maging Pangulo ng bansa. At nangako si Vice President Sara Duterte na magpapatuloy sa pagtratrabaho bilang Vice Presidente at tututukan at uunahin ang mga problema ng bansa sa halip na ang isyong binabato laban sa kanya. At dahil nga dito, marami ang nagsasabi, lalong-lalo na mga Duterte supporters, na kung may matibay na ebidensya at testigo ang Senado, dapat sa korte na lamang nila ihain ang kaso at hindi sa Senado para mapabilis ang investigasyon at paghatol sa di umano'y mga pang-aabuso ni Pastor Apollo Quiboloy kung may mapatunayan. At pagtatanong tuloy ng marami sa kanila, bakit tila ginawang sirkus ito at public hearing sa Senado? Hindi naman ito national public issue na tila para sa ilan nating mga kababayan. Ginawa na lang di umano ni Senator Risa Hontiveros para pag-usapan siya ng marami nating kababayan sa buong mundo. Samantala, hindi naman mapigilan ng marami sa ating mga kababayan, Lalong-lalo na ang mga Duterte supporters ang umalma at hindi mapigilan ang kanilang sarili na magbigay ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, korte lang naman ang may karapatang humatol ng nasasakdal at hindi ang Senado.
Ang at
Anong silbi ng korte kung wala itong function, lalo na sa mga taong kilala sa lipunan? Ang Korte Suprema dapat ang magsalita kung anong hatol kay Pastor dahil sila ang may karapatang maghatol. Sa lahat naman po kasi ng V P ng Pilipinas, kayo lang po ang napakalakas, V P Inday Sara Duterte. Asahan nyo na po ang mga black propaganda kasi ikaw lang naman ang maganda. Hashtag mabuhay V P Inday. Tama V P Sara. Kala ko nga si Pastor Quiboloy ang gusto nilang mawala sa sirkulasyon ng mga taong may impluwensya.
hindi
Di pala, ginagamit lang nila. Pero ikaw at P R R D ang main target ng investigasyon para sirain at kamuhian ng mga tao. Duterte pa rin kami, ang babangga, giba.
ang
Alam naman natin na ang Korte Suprema ay may eksklusibong kapangyarihan na magpahayag ng mga alituntunin tungkol sa proteksyon, pagpapatupad ng mga karapatan sa konstitusyon, pagsusumamo, pagsasanay at pamamaraan sa lahat ng hukuman, at ang pagtanggap ng batas at legal na tulong sa mga mahihirap ay ang Korte Suprema at hindi ang Senado.
at at
Unquote.
Grabe talaga mga Lods, no? Kasi biruin nyo, di ba, ang House, di ba, ang House of Representatives, pinag-iinitan nila si Quiboloy. Pagdating naman sa Senate, si Quiboloy ulit. So parang doon na sila busy, no? Pansin nyo mga Lods, talagang yung dalawang institusyon na yun, gustong i-crash down, di ba, si Quiboloy. Mapapaisip ka na lang, bakit ba yung issue ba about kay Quiboloy? Ano ba yan? National interest ba yan? Di ba? Kumbaga, ano bang epekto niyan sa amin? No? Baka hindi naman kami namumroblema kay Quiboloy. Di ba? Parang hindi naman kami apektado. Hindi siya general problem ng bansa na kailangan exertan talaga ng grabing effort. Di ba kasi, oh, for example, okay, may inabuso. May dapat na ahensya na lalapitan dyan. Kung may inabuso talaga si Quiboloy, di ba? Pumunta sa karapat-dapat na agency at doon kayo mag-report. May pagmolestya, may pag pang-aabuso. Okay, may ebidensya kayo? Di ba? Hindi, i-ano nyo? No, i- i-ano nyo sa kataas-taasang hukom, di ba? Hindi yung umiikot na lang, no, ang buhay nyo kay Quiboloy. Ano ba talaga si Quiboloy? <laughs> Di ba? Kasi sa totoo lang, oh, ilang, ilang peraso lang naman ang nagrereklamo kay Quiboloy. Hindi natin alam, baka binayaran nyo pa yan. Di ba? Kasi kung talagang Totoo yung mga accusations nyo, magsisilabasan na dapat, madami na dapat yung magsisilabasan eh. Pwera na lang kung yung witness nyo ay binayaran nyo. Kasi grabe, sobrang grabe talaga, no? Yung mga priorities ng mga politiko natin ngayon, di ba? Nagsitaasan na lahat ng mga bilihin, nagsit, di ba? Kumbaga ang, ang, ang mga kababayan natin ay nahihirapan na dahil sa mga pagtaas ng, ng mga pangunahing bilihin. Pero eto sila, focus sila kay Quiboloy. Ang dami-daming issue sa Pilipinas, ang dami-daming problema sa bansa natin na kailangan pagtuunan ng pansin. Bakit gigil na gigil kayo kay Quiboloy? <laughs> I-let nyo ang Korte Suprema na mag-handle, di ba? Sa ganyan, no? Tama na, Risa Hontiveros, sa pag, pagdadrama mo dyan. Alam naman namin bakit mo yan ginagawa eh, no? Naghahalongkat ka, no? Kumbaga, sinisisid mo talaga, di ba? At gumagawa ka talaga ng paraan para makonek sa Duterte, di ba? Makonek sa mga Duterte. Ay, nako. Di ba? Kayo na lang humusga mga lods. Ako, sa totoo lang. Lalo na, makikita mo yung mga kongresista, di ba? Nagpapa-press con pa sila, nagpapa... Di ba, parang anong nangyayari ngayon? Ano, ano nang nangyayari sa bansa natin, no? Talk show? <laughs> Nagiging talk show na. Nagiging showbiz na. Oh my God! Uy, atubagin natin yung mga kababayan natin. Di ba? Yung mga walang trabaho. Di ba? Yung mga kapos ang kinikita. Isipin natin sila. No? Gumawa na lang kayo ng mga batas na makakapagbigay benepisyo sa mga buhay ng mga Pilipino. Huwag yung puro Quiboloy, Quiboloy. Ay mismo, sinabi mo pa. Saan ba nagsimula itong lahat ng to? Di ba? Nagsimula na matrigger, no, ang House of Representatives, ang mga kongresista, nung nagkomento, no, si Tatay Digong na ang pinaka-corrupt na institusyon ay ang House of Representatives, which is true. At ayun na, doon na nagsimula lahat. Yung pamimersonal, panggigipit. Pansinin niyo mga lods, papaano nila ngayon ginigipit, no, ang S M N I. Kasi nga, ang S M N I ay naging tool or platform, no, ni Tatay Digong to voice out, no, and to share his opinion na salungat sa kanila. Kita nyo, nakakatawa na sa totoo lang. Pero grabe ngayon, no? Grabe ngayon. Nakakatakot ang mga kongresista ngayon. Kasi pag against ka sa kanila, pag tinanong mo sila, Pag hiningan mo sila ng transparency, accountability, resibo kung saan napupunta ang pondo ng taong bayan, grabe sila makareact, papatahimikin ka nila. Sisiraan ka nila, didiinin ka nila. Tapos para pagtakpan ang kanilang panggigipit, para pagtakpan ang mga mali nilang ginagawa, mamimigay ng ayuda. Di ba, tambaluslos? Nagets? Kaya kitang-kita mo talaga, mga pol- politiko talaga eh, no? Kitang-kita mo talaga kung sino dito ang gahaman sa kapangyarihan.
Uh, ayon kay Pastor Quiboloy, eh hindi po sila nagtatago. In fact, naghihintay po sila ng ng request ng extradition, no? Mula po sa uh, U S, uh, sa D O J, eh wala pa po. Hindi naman po po pwede na magkukusa yung uh, gobyerno natin na na iharap si si Quiboloy nang wala pong uh, pakiusap mula naman sa U S government. So naliliwanagan po natin, eh, wala po palang uh, extradition, uh, ibig sabihin hindi pa po nagre-request, kaya hindi po tumatakbo yung uh, yung uh, kaso pa sa U S na very willing naman daw, no, na harapin ni Pastor Quiboloy, eh dahil nga sa pangyayari na uh, wala pa namang request sa D O J, in return hindi pa ma-surrender ng D O J o ng pamahalaan ng Pilipinas si Pastor Quiboloy, no? Ah, tapos ang sinasabi ni Pastor Quiboloy, eh deads na siya eh. Yung kanyang katawan wala na eh. Kaya eto, very willing siyang mamuno sa, sa Pilipinas. Parang uh, revolusyon na panawagan ni Pastor Quiboloy, no? Nananawagan na siya ng uh, revolusyon. Siya na mamumuno ng isang bagong revolusyon. Magiging bagong bayan <laughs> si Pastor Quiboloy. Anyways, so subaybayan po natin yan. In return po, eh nagpahayag po ang uh, U S Embassy. Uh, sagot po dito po kay Pastor Quiboloy. Kasi ayaw po ng U S Embassy yung mga ganyan, no? May mga paratang, lalo na po na ngayon eh mainit po yung uh, mainit po yung Pilipinas dahil nga uh, dito sa uh, U S China uh, rift, no? Sabi po ng uh, statement, ito po yung statement pala, sabi po ng statement. Ito po yung statement ng uh, U S Embassy sa, Pili- sa Maynila. For more than a decade, Apollo Quiboloy engaged in serious human rights abuses, including a pattern of systemic and pervasive rape of girls as young as eleven years old. And he is currently on, uh, on the F B I's most wanted list. We are confident that Quiboloy will face justice for his, for his heinous crimes. Questions about legal proceedings should be directed to the U S Department of Justice. O yun na nga po eh. Kaya nga po, dapat Dapat nga po, may request na rin, no? Willing naman daw si Pastor Quiboloy. Hindi po siya yung nagmamatigas na dito ko. Unlike po kala Duterte, no? Unlike po kay Pangulong Duterte na sinasabi nila hindi kami papailalim dyan sa I C C. Ito po sinabi ni Pastor Quiboloy na very willing naman siyang humarap. Hinihintay niya lang yung legal process. Magsimula na yung hearing sa Amerika. Eh, yan yung problema eh. O ngayon, ganito na po kalala. Nagamit na pati uh, yung persecution. Hindi mo rin masasabi na walang persecution. Dahil nariyan po yung ano, nariyan po yung uh, uh, S M N I. Nakita niyo naman kung anong ginagawa nila sa S M N I. Tapos si Pastor Quiboloy, yung mga anchor niya, no? Hindi mo rin masasabi na yan. Punta po tayo dito. So, ang bigat po, no? Kung pa- pakikinggan niyo po yung mga akusasyon ni ni Apollo Quiboloy. Grabe, no? Talagang sabi ko, ang lala-lala na, wala, parang ah, kung kung makikinig tayo kay Pastor Quiboloy, talagang wala walang wala. Ang hirap i-describe nung ano natin, nung kalagayan natin, no? Kasi sabay-sabay. Habang mataas ang presyo, nagbabangayan yung mga congressman at mga senador. As in bangayan, ha? As in, tignan niyo po ang akusasyon ngayon. Ah, kung magbabasa po kayo ng mga akusasyonan, ang sinasabi po ngayon ng, uh, ng mga congressman ay kay Imee, no? Ang sinasabi po ng mga congressman kay Imee, eh, ang lakas na, eto, hanapin lang po natin. Ayan, la, araw-araw po yung mga congressman na nasa media ngayon, meron po silang press conference araw-araw. Araw-araw din pong may press conference si, si Imee Marcos. Balitaktakan po sila. Ang latest po ay yung sinasa, ang dami rin pong uh, nilantad ni Imee Marcos. Instead po na pabulaanan nila yung sinasabi ni, ganito po, no? Instead po na pabulaanan nila ang sinasabi ni ni Imee Marcos, ang sinasabi po ngayon ng mga congressman, eh si Imee Marcos nga tinanggal yung tinanggalan ng budget yung uh, four piece nung nakaraang taon. Eh nung nakaraang taon pa pala yan eh, twenty twenty-three. So dapat umangal ka nung January twenty twenty-three. Bakit ngayon yung ina... Alam niyo yun, kung sa tingin niyong mali yung ginawa ni Imee Marcos noong Jan, nung January, kasi malamang December niya tinanggalan yun o mas maaga pa. Kung mali, mali yung ginawa ni Imee Marcos, ang binibintang kasi ngayon, nagtanggal ng budget sa four piece tapos dinala sa A I C S last year. Kung mali yung ginawa ni Imee Marcos noong twenty twenty-three, January pa lang dapat ng twenty twenty-three, umaangal na kayong mga congressman. Bakit ngayon lang kayo umangal? February twenty, ano na ba ngayon? February twenty twenty-four, isang taon Ibig sabihin, wala kayong nakikitang mali hanggat hindi kayo kinakanti ni Imee Marcos. Nung kinanti na kayo, isiniwalat nyo na. Alam niyo ginagawa ng Senado at ng mga congressman? Mali yung ginawa nyo. Eh, mali rin naman ginawa mo. Eh, mali rin. Habang nag-aakusahan sila ng mga pagkakamali nila, nalalantad sa atin na panay, ka, panay kalokohan lang pala mga ginagawa nyo sa amin. No? Panay yung budget pala namin, pinaglalaruan nyo lang. Budget namin yan. Nakikita nyo? Akusasyon kontra akusasyon sila ngayon. Kahit naganap yan nung, nung araw pa. Pati yung fifty-one billion, tapos na yan eh. Kailan naganap yan? Nung panahon ni Pangulong Duterte pa. Bakit hindi nila question nung panahon ni Pangulong Duterte? Etong mga, ang ibig sabihin, etong lahat ng ating politiko, alam nila yung mga kasalanan ng mga kapwa nila politiko, pero ilalantad lang nila pag kinanti sila. Ibig sabihin, pag hindi sila kinanti kasalanan, <laughs> nalalantad po tuloy kung anong uri ng mga tao kayo lahat. Kaya po, sama-sama. Tapos si Pangulong Marcos laging tinatanong sa I C C, I C C. Bakit po laging tinatanong si Pangulong Marcos tungkol sa I C C? Pinapakita lang po na yung mga reporter, eh, naniniwala na anytime pwedeng, pwedeng uh, bumaliktad si Pangulong Marcos. Kaya minsan nabubuisit na si Pangulong Marcos eh. Anyways, ah, uh, sa lahat po ng kaguluhan na yan, ang importante kay, tignan niyo po ah, si Quiboloy, ah, nananawagan, no? Nananawagan na po si Quiboloy ngayon na mamumuno na siya ng rebolusyon. Pinagbibintangan niya na siya ay uh, hahalughugin lahat ng kanyang ng kanyang ari-arian at tataniman, di ba? Ganun yung mga akusasyon ni Quiboloy. Ang taas-taas na, yung buhay na ni Quiboloy yung sinasabi niyang uh, baka mawala anytime o uh, ano na siya eh, uh, suko na siya na siya ay deads na. Di ba? Suko na si Quiboloy na siya ay anytime madededs na siya. Pero ang importante kay Risa, <laughs> ito po talaga ang patawa sa lahat. Ang importante pa rin kay Risa Hontiveros, ay hindi namin yan. Wala kaming pakialam kung anong nangyayari sa'yo. May mga kaso siya sa ibang bansa, ang tataas ng kaso. Umaten ka lang sa Senado. No? Umaten ka lang. Ako po, hindi ko po alam yung akusasyon. Wala naman tayo dun eh. Ako hindi ako nagsabi na ah, si, si Quiboloy eh, walang kasalanan o may kasalanan. Di, korte lang po makakapagsabi niyan, no? Hindi po tayo kasama dun.
Ngayon, kaya po medyo sumasablay na po yung sa Senado. Kasi alam natin na pilit na pilit yung pagdamay sa mag, mag-amang Duterte. Nakita niyo po ba, napanood niyo na ngayon sa TikTok ni Inday Sara? O kalat na po yung sa TikTok ngayon, yung inaasar niya. May nagtanong sa kanya kunwari, Inday, Inday. Pero ano eh, ah, Bisaya eh. Sa translation na lang, ganito yun, Inday, Inday. Ah, ano, ano raw yung, yung nag, ah, pagkagaling mo raw sa kingdom eh, may uwi-uwi kang baril. Ano sabi ni Inday Sara? Ano ba yung kingdom, kingdom na yan? Ah, ano? Is gun store? <laughs> Tama din eh, di ba? <laughs> Merong statement si Inday Sara. Alam niyo, bilib na bilib ako kay Inday Sara tsaka kay Tatay Digong. Kung paano po nila, gum- ang, sila po ang mga politiko na pinakamagaling gumamit ng social media. Real talk po yan. Meron siyang statement bilang vice president, meron siyang TikTok na sumasagot na nakakatawa yung akusasyon. Tama nga naman. Bababa siya mula sa kingdom, kingdom. <laughs> Yun yung term niya eh. Kingdom, kingdom eh. Bababa siya. Ano ba yun? Gun store ba yun? <laughs> Simple lang po mga magpatawa si Inday Sara, no? Pero meron po siyang statement na very presidentiable at meron po siyang TikTok na nakakatawa, no? Nakakatawa yung mga akusasyon niyo sa amin. Di ba? Nakakatawa naman talaga eh. Saan ka nakakita puta naroon siya sa kingdom? Alam mo, mat- malalaking tao yan. Pagbibit-bitin mo si Duterte, presidente ng Pilipinas, pagbibit-bitin mo ng baril. <laughs> Eh di, kung gusto ni President Digong ng baril, kayo magdadala ng baril papunta sa kanya, ireregalo nyo. Hindi yung siya yung dadayo sa kingdom kingdom. <laughs> Para mag, mag-ano ng baril. Kaya nonsense eh. Imbes na naniniwala na sana yung tao sa mga paratang nyo kay uh, Pastor Quiboloy, bigla nyo papasukan <laughs> ng mga senaryong imposible. Di ba? Puta, hardinero. Ha? Gardener. Ano yan? Papakita sa'yo. Oh, halika rito. Oh, mga ano rin, amuyong, lahat ng amuyong. Pasok kayo rito. Oh, ito, may baril ako. Binigay ko kay Duterte. Ah. <laughs> Eh, panoorin mo. Ikaw na, huli ka sa balita eh. Bukod sa sagot na mala president, uh, presidentiable na sagot ni Sara Duterte, meron siyang TikTok ngayon na nagba-viral na. <laughs> Okay, pakinggan po natin si Hontiveros sa lahat ng kaguluhan na to nang inaalala ni ni ano, ganito po kalalim mag-isip to si Risa Hontiveros, no? Alam niyo, pag napakinggan niyo si Quiboloy, maniniwala kayo, no? Malamang talaga to eh. Dead ball na to si Quiboloy. Pero wala pong pakialam si Risa Hontiveros diyan, pakinggan po natin.
Huwag pong pabiktim. Ang hinihingi lang sa inyo ay humarap sa mga legal na proseso, kasama ang proseso ng Senate investigation. Huwag niyo pong dalhin sa lingwahe ng patayan dahil yan ang nakasanayan niyo. Our next hearing is on March five, and if Mister Quiboloy does not show up, I will cite him in contempt and have him arrested. Huwag pong pabiktim. Ang hinihingi lang sa inyo ay humarap sa mga legal na proseso, kasama ang proseso ng Senate investigation. Huwag niyo pong dalhin sa lingwahe ng
Okay, hindi niyo ba narinig? Ang sabi niya, huwag pong pa-victim. Ang hinihiling lang sa inyo ay humarap sa Senado. March five po ang susunod na hearing. Pag hindi po kayo umattend sa Senado, ipapahuli ko kayo. Alam po ninyo, sa totoo lang, ako iniisip ko eh. Ewan ko lang kung ganito mag-isip si Quiboloy ah. Ah, di ba? <laughs> Ulitin ko, sabi, ganito itsura ni Hontiveros. Huwag kang pa-victim. Ang inihiling lang sa inyo, umattend kayo ng hearing. Alam niyo yun, yung napaka nag nananawagan na si Quiboloy ng rebolusyon. <laughs> Alam niyo yun, yung, yung ako na mamumuno ng isang rebolusyon. Hindi naman niya sinabi rebolusyon, pero yun yung laman eh. Ibabagsak natin. Di ba? Ganun na yung panawagan niya eh, no? Ang pagkakaunawa ni Risa Hontiveros sa lahat ng sinabi ni Quiboloy ay uh, tatakutin niya si Quiboloy na, sige, ipapahuli kita. <laughs> Pag hindi ka umattend ng hearing. Alam niyo yung nakakatawa ron kasi ang layo na eh. Sa tingin mo yung sinabi ni Quiboloy, nananawagan na siya ngayon ng isang rebolusyon? No, nananawagan si Quiboloy ng isang rebolusyon. Nananawagan po siya na ibagsak na yung dapat ibagsak eh. Hindi ko po sinasabi na ako nananawagan, hindi. Wala po akong kinalaman kay Quiboloy. <laughs> Hindi po ako membro ng Kingdom. Kingdom, Kingdom Gun Store. No? Hindi po kami member. Ah, ang point ko lang dun, ang tindi-tindi na nung ano eh, nung ang tindi na nung panawagan ni Quiboloy. Sa tingin mo matatakot ngayon, matatakot pa siya na ipapakulong mo? Isa-cite mo ng contempt? Hindi po ba nakakatawa yun? Sabi nga ng U S, U S Embassy na ito nagsalita. Kasama si Quiboloy sa F B I's Most Wanted. Most Wanted si Quiboloy. No, ng M B, F B I. Pambuong mundo po yun. Hinahagilap na si Quiboloy ngayon ng buong mundo. At tatakutin mo sa... <laughs> Sige, pag hindi ka dumalo. <laughs> Sige ka, Quiboloy, pag hindi ka dumalo, isa-cite kita ng contempt. Sige ka. <laughs> Pag, pag sinite kita ng contempt, makukulong ka. <laughs> <laughs> Wala sa hulog eh. Hindi niyo ba naintindihan? Sabi, wanted siya sa F B I kaya po siya hindi na nagpapakita. Di ba? Hindi na nagpapakita eh. Sinabi niya, hindi na ako magpapakita ngayon. Boses ko na lang maririnig niyo. Bakit? Kasi magkakaideya yung mga humahunting sa kanya kung nasan siya eh. Kung magpakita siya eh. Yeah, background, mga ewan, ma- basta malalaman at malalaman kung nasan siya eh. Ang concern na Risa, huwag kang magpa-victim. Umaten ka ng, umaten ka ng ano. Kung ako kay Quiboloy, <laughs> ako na ako, ako kay Quiboloy, ah. Kaysa mahuli ako na U S F B I, kaysa hulihin ako at litisin doon sa U S na F B I. Putya, magpapakontempt. <laughs> Hindi ako atin. Kailan ba? March five? Hindi ako maatin. Pero sa March six, tatambay ako sa Senado. Di hulihin ka. Iko-contempt ka dahil kinontempt ka na eh. Papahuli ka ngayon. Papahuli po ako sa Senado tapos hindi ako magsasalita. <laughs> Hanggat hindi siya nagsasalita, di ba nakakontempt ka? O contempt ka pa rin. Di, kulong lang siya sa Senado. Hindi siya makukulong sa U S. <laughs> Bakit ka, paano mo makukulong sa U S yan? Eh, contempt under ng contempt nyo. Eh, mas makapangyarihan po yung Senado. Eh, hindi niyo pwedeng kunin sa Senado yan. Nag-iimbestiga pa kami hanggat hindi sumasagot yan si Quiboloy. <laughs> Na, <laughs> hanggat hindi sumasagot si Quiboloy, nakakontempt yan. Kung ako kay Quiboloy lang, kung ako, doon na lang ako sa Senado, dito na lang ako magpapakulong. Mamimili ka eh, kukulong siya sa lahat eh. <laughs> Para, parang ang, ang pinaka-importante kay Risa Hontiveros yung, yung hearing ng committee niya eh. <laughs> Tapos ang nakakatawa noon ito, wanted sa F B I, ang daming kaso, mga sexual na pang-abuso, yung mga taga-ibang bansa niyan, anong-ano na yan, kasi u-, lalo na sa Amerika, nako, usong-uso yan ngayon, yung na, natuklasan yung mga Epstein Island na yan. Usong-uso sa kanila yan, gustong-gusto nila yung mga ganyang kaso. Ang dami mong ano kaso, gun running, mga, mga human trafficking, mga bata, mga inaalipin, mga bata, uh, sinesexual harass, lahat-lahat, no? Iniisa-isa yung kaso, ang dami-dami. Tapos napakulong lang ni Risa Hontiveros. Oh, ang galing naman ng Senado nyo, napakulong, tagal na nagtatago yan. Anong kaso? Contempt. <laughs> Nasa Senado. <laughs> Kaya lang siyempre mahirap naman, son of God yan. Hindi po natin ano yan, hindi po natin ah, anong tawag doon, pwedeng utusan na magpa-contempt ka na lang. <laughs> Sa Senado ka lang makukulong. <laughs> Tapos huwag kang kumibo. Kada, o, iharap na po natin si ano, iharap na po natin si Pastor Quiboloy. Huwag kang kikibo kasi oh, kung hindi ka magsasalita, contempt ka pa rin. Sige, dito lang ako sa Senado habang buhay. <laughs> Hanggang magpalit na yung Senado. <laughs> <laughs> Okay, punta po tayo sa mga, tapusin po natin to. Ah, dito po kay uh, ah, sa sinabi po ni ano ni kaya atin po kami ha sa mga taga Cebu. Ito po yung tatak ko ng t-shirt sa Davao. Ito, dalawa to eh. Ah, may souvenir. Pucha, di pa ako nakakaalis sa Davao, na arbor na ni ano eh. Na arbor na isa. Ito po ang sinabi, ito pala yung buong sinabi ni Ping Lacson, no, tungkol po dyan sa pamimigay ng ayuda. <clears throat> Oo, contempt po. Eh, hindi po po pwede na makialam sila sa Senado. Yun kasi yun eh. Pag, pag naka, pinakulong po yan ng Senado, wala pong U S U S. Ang mangunguna muna yung, yung Pilipinas. Eh, nakakulong po yan sa amin eh. Bakit niyo po kukunin? Ano, nakakatawa ba dong? Eh, di, huwag kang matawa. <laughs> Ganun po talaga. Alam niyo po. <laughs> Hindi ko po kasalanan kung ayaw niyo pong tumawa, no? Wala pong problema ron. Malaya po kayo. Huwag niyo na po akong usigin. Ganun po talaga ang komedyan, ang komedya po, no? <laughs> Ang komedya po, talagang mahirap pong trabaho yan. Yung comic, kaya nga ako hindi naging komedyante. Pag ganito lang po yun, no? Pagka hindi po kayo natawa sa isang joke, joke po, kinakailangan ko pa po bang i-explain yun? Joke po yun. <laughs> Pag yung joke po, hindi po kayo natawa, huwag niyo na po ipapaliwanag sa nagbigay ng joke. <laughs>
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo?